Kailangan nga ba magaling ka mag-Ingles kung gusto mong mag-abogado o pumasok sa law school? Well, isa ang sure dito. Pag magaling ka na sa Ingles, dati pa bago ka pa mag-law school, advantage itong maituturing sa'yo. Bakit? Kasi yung mga batas natin nasa English. Pag mag-argue ka, pagka magre-recitation ka sa law school, always English. Examination, English. Kahit pag lawyer ka na nga, mag-argue ka sa court, English din. So advantage ito sa'yo. Pero hindi nangangahulugan na medyo sakto-sakto lang English mo, hindi mo kaya makipagsabayan sa law school. Kasi pagdating po sa pag-aaral ng law or even sa profession ng law, yung preferred po palagi yung simple English, yung pinaka-basic. Sabi nga ng mga teacher namin ng law school, yung elementary English, pwedeng-pwede na yun. Ang importante kasi pag kayo ay mag-aaral ng law school or even pag kayo ay abogado na, ay magaling kayo mag-articulate and mag-arrange ng inyong thoughts and syempre paano nyo yun i-express. Minsan nga, pag sobrang galing mo na sa English, nagiging disadvantage pa nga. Kasi syempre nakasanayan mo, pag ikaw ay nag express ng iyong thoughts, medyo mahaba, gagamit ka ng mga flowery words para ma-impress yung mga taong nakikinig sa'yo. Sa law school kasi hindi ganon. Mas maikli, mas maganda. Ang importante, brief, direct to the point, at malinaw ang iyong sasabihin. Kung ikaw ay nangangamba or natatakot dahil medyo hindi ka pa kagalingan na Ingles, huwag kayong mag-alala. Ako rin po, bago po ako mag-law school, ay ganun din po. Hindi naman po ako magaling sa Ingles. And even now, hindi ko masasabi na magaling ako mag-Ingles.